Mahal na mahal po talaga ng Panginoong Diyos na lumalang ng langit at lupa ang ating bansa. No? Bakit po? Kasi kanina sa pakikinig namin sa kanya, meron siyang sinabi para sa Pilipinas. Ano po? Eh kasi naman po, ang Pilipinas ay ang nag-iisang bansang Kristiyano sa dulong silangan. Eh di, siyempre, tungkol sa sa kanya, siya, siya yung ating sinasamba. No? Hindi katulad yung China, wala naman silang God eh. Di ba? Pero, ito yung sinasabi niya na dapat nating gawin bilang mga anak niya, no? Sabi niya, anak, patuloy ninyo idalangin ang uh, China ay tumigil na sa kanilang ginagawang panghaharas sa inyong mga Pilipino. Yun, di ba? Sobrang harassment na talagang ginagawa ng, ng China sa atin, di ba? Ayan, di mo nakaraan eh. Naku, naputulan na ng daliri yung isang sundalo, di po ba? Kawawa naman mga Pilipino, di ba? Ayun po, sabi niya, sabi ng God, ayaw ko ng kanilang ginagawang paninikil. Yan, what is the meaning of the word paninikil, no? Sa inyong bansa. Sabi niya, ayaw ko ng kanilang ginagawang paninikil sa inyong bansa. Gayong, eto na ha, gayong ang kanilang ginagalawang dagat ay hindi sa kanila, no? Kundi sa inyo. Imagine, sarili mong, sarili mong pag-aari, gaganunin ka, di ba? Kaya sabi niya, uh, ipanalangin ninyo matapos na ang kanilang panggigipit sa inyo. So, yun po yung gustong ipanalangin ng Diyos para sa ating pong bansa, no? Matigil na, no? Matapos na ang kanilang panggigipit sa atin. Ano po? So, yun po. Pwede ba nating hilingin sa Diyos yun? Pwede po. Sabi niya, call to me and I will answer you. And I will show you great and hidden things which you have not known. Malay mo kung anong gagawin ng Lord. <laughs> Para naman tayo po ay hindi ganyang inaapin, inaapi-api nitong mga Chino na to. Tapos sabi niya, tapos sabi niya naman, um, do not repay evil, evil for evil, because I am the one who will repay. Uh, who will <laughs> repay, sabi niya ganon. Siya yung gaganti, no po? Sabi, I will avenge. Oh, di ba naman? Kaya yun po, huwag tayo magulumihanan. Basta lagi lang tayo manalangin. Ano po? Kasi kapag nanalangin tayo, kikilos ang kamay ng Diyos at ang kamay ng Diyos ay makapangyarihan. Sinasabi niya, ako, ako, ako din ay Diyos ng karagatan.
Yan. Tingnan natin kung ano yung gagawin ng Diyos sa para ipagtanggol tayo. Kasi sabi niya, ako ang sa inyo ay magtatanggol. Sabi niya, oh. Di ba? So, meron tayong tagapagtanggol. At sino yun? Di ang Diyos na makapangyarihan sa lala- lahat, lumalang ng langit at lupa. So, yun po, tumingin tayo sa Diyos, humingi tayo ng tulong sa Kanya, at siya yung ating ano, magtatanggol sa atin. Mula dito sa mga Chinese na to, di ba? So, yun po, lagi nating tandaan na pwede tayong lumapit sa Diyos ng kalawakan, kalawakan ng Diyos na lumalang ng langit at lupa. Ayun, sabi niya, uh, the earth is the Lord's and all there is in it. Yan. Kaya yun po, doon tayo tumingin sa ating Diyos. Tulungan niya tayo kasi Diyos na makatarungan siya eh. Di po ba? Yun. So, yun po. Ay, yun lamang po ang sasabihin ng Lola. <laughs> Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kung di ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo, mag-like, share. And sa TikTok, kayo po ay mag-follow kay Gloria Cagastian Villanueva. Sa YouTube, ako po si Lola Madam Villanueva. Ayan. So, na, ito po yung sinasabi ko sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay sayo ng buhay. God bless everyone. Bye!